Hello, magandang umaga po sa inyong lahat at andito ulit si Uncle Dean para sa panibagong kwento at ang kagandahan, andito tayo ngayon sa Taripan, Malibcong, Abra. Ayan, at ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay tungkol naman sa tinatawag natin na passion fruit. Pero ang tawag nila dito ay Guam.
Guam.
So pag nakakain ako nito, para akong nasa Guam. Anyway, yung passion fruit nila rito ay kulay yellow na may konting green. Okay?
Kaya mo, baka agparsya ka na.
Okay, so yan.
Pwede.
So as you can see, yan.
Tapos,
okay, syempre, sa mga hindi nakakaalam, mga pamangkin, ang passion fruit ay matamis. So tikman natin, mga pamangkin, ha. Tingnan natin, matamis ang passion fruit. Tingnan natin kung gaano katamis ang passion fruit nila dito sa Malibcong. Kita nyo, ayan, oh. Wow, diba? So tikman natin ngayon. Matamis! So, gayam nga da asin ti abay na niya. Matamis, mga pamangkin.
Kailangan ng asin.
Pero alam nyo ba na ang passion fruit ay napaka-healthy sa katawan? Lalong-lalo na doon sa mga gustong magpababa ng asukal kasi napakababa ng sugar nito. Sabi nga nila, low glycemic index. So bagay na bagay para sa mga katulad ko na matataas ang asukal. Another thing na kilalang kilala ang passion fruit ay pangpaganda ito ng kutis. Okay, mataas din ang vitamin A nito at napakataas din ng antioxidant nito. Okay, so kung kunyari tayo ay maraming free radicals o toxin sa katawan, maganda po ang passion fruit. Okay, ang dami actually health benefits nito eh. Punong-puno siya ng vitamin C, lalo na vitamin A, madami rin siyang minerals and all packed ng nutrients. Medyo nga lang, tingnan lang natin yung tamis index niya kasi pagtikim ko kanina, matamis talaga. Pero wag kayo ha, mga pamangkin. Alam niyo naman, anything that is bitter, anything that is sour is very beneficial para sa ating katawan. Okay, so kahit na bitter man yan, kahit sour man yan, ayun, pagpasensyahan na natin so long as it is very good for our body. So, yan muna ang ating kwento, mga pamangkin, mga kapatid. At eto ulit si Uncle Dean hanggang sa susunod na kwento ni Uncle Dean.